Kaya mga idol, no, nandito tayo ngayon sa may dulong Bucana, dito sa may Naic. Titingnan natin dito yung mga ano, payaw. Ang dami daw na sirang payaw dito. Mga malalaking bangka yun, no? Kita nyo naman mga idol. Ibang mga payaw, oh. Yun, may payaw doon na nasira na, oh. Ang daming basura. So ayan. Dami talagang mga naiwan ng bagyong Kristine. Tulad dito, puro basura mga idol. Ayun, oh, kung titingnan nyo doon, may mga nasirang mga ano, payaw doon, no. Mga inanod, mga nasira ng agos ng tubig sa lakas. Yan, dito kasi yung pondo nila ng payaw eh. Yan dyan. Ayun, merong nasirang mga payaw doon, no? Mga bangka. Grabe mga idol.
Ayun eh, batangan na nga lang iba. Ayan, sige, pamakaw.
Yan, lubog. Tabunan ng mga basura yung bangka. Doon guys, sa anong yon, lugar na yon. Yun, kung makikita nyo, may mga lubid. Diyan may mga nakataling mga ano, payaw, yung mga bangka. Pero ngayon, wala na lahat, na anod daw ng baha. Yan o, doon o, meron pa sirang bangka doon o. Grabe yung nangyari. Nung nakaraan daw, nung pagkalipas ng bagyo, may mga ano pa daw dyan, mga gamit ng bangka, yung mga batangan. Pero ngayon wala na, nawala na, naanod na yata daw. Yan o, kita nyo may mga lubid pa. Naanod. Daming nasirang ano, bangka. Yung iba, naanod na daw. Grabe. Grabe yung bagyong Kristine. Dito mga idol, may nasira ng ano, bahay. Na yung ano, yung mga parte-parte ng mga bahay, oh. Grabe mga idol. Yung bagyong Kristine, ang dami sinirang bahay. Yan dito, makita nyo. Yan, mga pader. Yun doon. Yeah, sira-sira no. Kinakain na ng dagat yung lugar na to.
Ayan. Ayan. Dito sa may dulong bucana, dito sa may Naic. Eh, yung mga bahay kinakain na ng dagat. Dati ito eh, ano, maraming bahay na nakatira, nakatayo. Maraming bahay na nakatayo sa lugar. Kaso ngayon, kinain na. Kinakain na siya ng dagat. Yan o, dito yung mga pader. Oh, kita nyo naman ang mga pader ng bahay. Kinain na ng dagat. Wala na yung mga nakatayo dati ditong bahay. Yan o. Kawawa naman.